Si Aling Rosa, isang guro sa isang maliit na paaralan sa probinsya, ay kilala sa kanyang dedikasyon sa mga estudyante. Sa edad na sixty-two, puno pa rin ng sigasig ang kanyang puso, ngunit may bigat na daladala ang kanyang balikat. Araw-araw pagkatapos ng klase, nakaupo siya sa kanyang lamesa, iniisip ang mga leksyon para sa susunod na araw at ang mga gastusin ng kanyang pamilya. Madalas siyang makaramdam ng pananakit ng ulo at pagkahapo, ngunit iniisip niyang bahagi lang ito ng pagtanda. Normal lang ito, sabi niya sa sarili, kahit alam niyang hindi na siya kasing lakas ng dati. Ang kanyang mga anak na nasa lungsod na nagtatrabaho ay madalas tumawag, ngunit ang mga pag-uusap ay puno ng mga alalahanin, mga bayarin, gastusin sa paaralan ng mga apo at ang kalusugan ng kanyang asawa na may diabetes. Sa bawat gabi, nararamdaman ni Aling Rosa ang isang hindi maipaliwanag na kabigatan sa dibdib, ngunit pinipilit niyang magpatuloy. Isang hapon, habang naghahanda ng mga papel, dumating ang isang dating estudyante, si Doctor Carlo, na ngayon ay isang cardiologist. Si Doctor Carlo, na may ngiti ng pasasalamat, ay nagkwento tungkol sa kanyang pag-aaral at kung paano naging inspirasyon si Aling Rosa sa kanyang tagumpay. Sa pag-uusap, napansin ni Doctor Carlo ang pagod sa mga mata ng guro. "Aling Rosa, kamusta po ang kalusugan ninyo?" tanong niya. Nahihiya si Aling Rosa na aminin ang kanyang mga nararamdaman, ngunit sa pagpupumilit ng doktor, ibinahagi niya ang kanyang madalas na pananakit ng ulo at pagkabalisa. "Alam mo, Aling Rosa, ang stress ay parang tahimik na kaaway," sabi ni Doctor Carlo sa isang banayad ngunit seryosong tono. Maaaring hindi mo ito pansinin, pero unti-unti nitong sinisira ang puso, dugo at resistensya. Sa aking mga pasyente, nakita ko kung paano ang hindi napapansing stress ay nagdudulot ng sakit na maaring maiwasan. Ibinahagi niya ang kwento ng isang pasyente, isang retiradong empleyado na dahil sa talamak na stress ay nagkaroon ng alta presyon at hindi na umabot sa seven P. Kung maaga lang siyang nagbago, maaaring mas mahaba pa ang buhay niya, dagdag kawam ng doktor. Natahimik si Aling Rosa. Sa kauna-unahang pagkakataon, napagtanto niya na ang kanyang stress ay hindi lamang isang normal na bahagi ng buhay. "Paano ko ba ito haharapin, Carlo?" tanong niya, puno ng pag-aalala pero may bahid ng pag-asa. Sinabi ni Doctor Carlo na ang maliliit na pagbabago tulad ng paglalaan ng oras para sa sarili, paghinga ng malalim at pag-iwas sa labis na pag-iisip ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba. "Aling Rosa, ang kalusugan mo ay mahalaga hindi lang para sa iyo, kundi para sa mga hinintay mong maging masaya. Ang mga estudyante mo, ang pamilya mo," sabi niya, puno ng habag.
Nang umalis si Doctor Carlo, naiwan si Aling Rosa na puno ng mga tanong sa isip. Sinubukan niyang maglakad-lakad kinabukasan, umaasang makakalimutan ang mga alalahanin kahit saglit. Sa kanyang paglalakad, naalala niya ang mga araw kung kailan siya mas masigla, nang ang tawa ng mga estudyante ay sapat na upang mawala ang kanyang pagod. Ngunit ngayon, parang mas mabigat ang lahat. Nahirapan siyang iwasan ang mga responsibilidad na bumabalot sa kanyang isip, ang mga bayarin, ang kalusugan ng kanyang asawa, at ang mga estudyanteng umaasa sa kanya. Sa kabila nito, may maliit na boses sa kanyang puso na nagsasabing kailangan niyang subukan, hindi para sa iba kundi para sa sarili. Isang araw sa paaralan, habang nagtuturo, biglang nahilo si Aling Rosa. Napahawak siya sa lamesa at ang kanyang mga estudyante ay nag-alala. "Ma'am, okay lang po kayo?" Tanong ng isa. Sa sandaling iyon, naalala ni Aling Rosa ang mga salita ni Doctor Carlo. Napagtanto niya na ang kanyang stress ay hindi lamang nakakaapekto sa kanya, kundi pati na rin sa mga hinintay niyang maging inspirasyon. Kailangan ko nang magbago, bulong niya sa sarili. Ang insidenteng iyon, bagamat nakakatakot, ay naging isang paalala na ang kanyang kalusugan ay hindi maaaring ipagpaliban. Sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang isang matibay na desisyon na harapin ang stress, hindi dahil kailangan kundi dahil nararapat ito sa kanyang sarili. Sa mga sumunod na araw, sinimulan ni Aling Rosa ang maliliit na hakbang. Naglaan siya ng ilang minuto bawat umaga para sa paghinga at pagpapasalamat. Nag-usap din siya sa kanyang anak tungkol sa kanyang mga alalahanin at natuwa siya nang makita ang suporta nito. Bagamat hindi agad nawala ang bigat sa kanyang dibdib, naramdaman niya ang isang maliit na pagbabago. Ang kanyang pananakit ng ulo ay hindi na kasing dalas at ang kanyang pagtulog ay naging mas mahimbing. Sa kanyang puso, alam niyang ito ang simula ng isang mahalagang paglalakbay, hindi lamang para sa mas mahabang buhay, kundi para sa mas makabuluhang buhay. Si Mang Tony, isang retiradong mekaniko, ay kilala sa kanyang kasipagan noong kabataan. Sa edad na sixty-five, ang kanyang mga araw ay puno pa rin ng mga gawain, kahit na wala na siyang regular na trabaho. Sa gabi, madalas siyang abutin ng hatinggabi sa pag-aayos ng lumang radyo o panunood ng T V. Iniisip na ang mga ito ang nagbibigay buhay sa kanyang araw. Ngunit napansin ng kanyang asawa, si Aling Nida, na madalas siyang makalimot ng maliliit na bagay, kung saan niya iniwan ang kanyang susi o kung ano ang sinabi niya kanina. Baka dahil lang sa edad, sabi ni Mang Tony sa sarili, kahit nararamdaman niya ang labis na pagod kahit sa simpleng gawain. Ang kanyang mga anak na abala sa kani-kanilang buhay ay madalas magpaalala na magpahinga siya, ngunit hindi niya ito sineseryoso. Sa kanyang isip, ang pagpupuyat ay bahagi ng kanyang nakagisnan at hindi niya inakalang ito ang magpapababa ng kanyang kalusugan. Isang araw, sa isang regular na check-up, napansin ng kanyang doktor, si Doctor Santos, ang kanyang mataas na presyon ng dugo.
"Mang Tony, gaano katagal ka natutulog sa isang gabi?" Tanong ng doktor. Nahihiya si Mang Tony, ngunit inamin niyang apat hanggang limang oras lang ang kanyang tulog. Sa isang banayad na tono, ipinaliwanag ni Doctor Santos na ang kakulangan ng tulog ay parang dahan-dahang pag-ubos ng baterya ng katawan. Sa aking mga pasyente, nakita ko na ang mga hindi nagpapahinga ng maayos ay mas madaling dapuan ng sakit, mula sa alta presyon hanggang sa mahinang resistensya, sabi niya. Ibinahagi rin ng doktor ang kanyang sariling karanasan. Noong ako'y estudyante pa, madalas akong magpuyat. Pero nang napansin ko ang epekto nito sa aking kalusugan, nagdesisyon akong unahin ang tulog. Alam mo, Mang Tony, ang tulog ang nagbibigay ng lakas sa katawan para labanan ang sakit. Ang mga salitang ito ay tumimo sa isip ni Mang Tony, ngunit hindi niya agad nauunawaan kung paano magbabago. Sinubukan ni Mang Tony na baguhin ang kanyang gawi. Pinilit niyang matulog ng mas maaga, ngunit ang kanyang isip ay puno ng alalahanin, mga gastusin, ang kalusugan ng kanyang asawa, at ang mga apo na umaasa sa kanya. Isang gabi, nakipag-usap siya sa kanyang anak na si Liza, isang nurse. "Tatay, alam mo bang ang kakulangan ng tulog ay parang pagpapabaya sa makina ng kotse? Kung hindi mo ito pinapahinga, masisira ito ng maaga," sabi ni Liza na ibinahagi ang kanyang obserbasyon mula sa ospital. Ang mga salitang ito ay nagbigay ng bagong liwanag sa isip ni Mang Tony. Napagtanto niya na ang kanyang kalusugan ay hindi lamang para sa kanya, kundi para sa mga hinintay niyang maging masaya ang kanyang pamilya. Isang gabi habang sinusubukang makatulog, biglang sumakit ang kanyang dibdib. Natakot si Mang Tony at sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang bigat ng kanyang pagpapabaya. Kailangan ko nang magbago, bulong niya sa sarili. Kinabukasan, nagdesisyon siyang maglaan ng oras para sa pahinga. Sinimulan niyang iwasan ang T V sa gabi at nagbasa na lang ng mga lumang magasin. Bagamat mahirap sa simula, napansin niya na mas magaan ang kanyang pakiramdam sa umaga. Ang kanyang asawa ay napangiti nang makitang mas masigla siya. Sa kanyang puso, alam ni Mang Tony na ang tulog ay hindi lamang pahinga, kundi isang paraan upang pahabain ang kanyang buhay para sa mga mahal niya. Si Ate Linda, isang sesenta y otso anyos na nagtitinda sa palengke, ay kilala sa kanyang masiglang ngiti kahit abala ang araw. Ang kanyang buhay ay umiikot sa kanyang tindahan at pamilya at madalas siyang kumain ng instant noodles o matatamis na inumin para makatipid ng oras at pera. Sa kanyang isip, ang mga ito ay sapat na upang punan ang kanyang tiyan at magpatuloy sa araw. Ngunit napansin niya ang kanyang labis na timbang at madalas na pagkahapo, lalo na kapag hinintay siya ng kanyang mga anak para sa hapunan. Siguro dahil lang sa edad, sabi niya sa sarili, kahit alam niyang hindi na siya kasing bilis ng dati.
Ang kanyang mga anak ay nag-aalala, ngunit hindi niya ito pinapansin. Iniisip na ang kanyang abalang buhay ang dahilan ng kanyang pagod. Isang araw sa isang libreng check-up sa barangay, napansin ng doktor si Doctor Reyes ang kanyang mataas na asukal sa dugo. "Ate Linda, ano ang kinakain mo araw-araw?" Tanong ng doktor sa isang tono na puno ng pag-aalala. Nahihiya si Ate Linda, ngunit inamin niyang madalas siyang kumain ng mabilisang pagkain. "Alam mo, Ate Linda, ang hindi tamang pagkain ay parang dahan-dahang lason sa katawan," sabi ni Doctor Reyes. "Sa aking mga pasyente, nakita ko kung paano ang mataas na asukal at kolesterol ay nagpapababa ng buhay. May isang pasyente akong katulad mo, nagtitinda rin pero dahil nagbago siya ng dieta, mas malakas siya ngayon kahit seventy na." Ang mga salitang ito ay nagbigay ng takot at pag-asa kay Ate Linda. "Paano ko po sisimulan, Doc?" Tanong niya. Sinubukan ni Ate Linda na magluto ng masustansyang pagkain, ngunit nahirapan siya dahil sa kakulangan ng oras at pera. Isang araw nakipag-usap siya sa kanyang kaibigan na si Aling Marites, na nagturo sa kanya ng mga simpleng recipe tulad ng pinakbet at munggo na abot kaya. "Alam mo, Linda, noong nagbago ako ng kinakain, mas naging masigla ako para sa mga anak ko," sabi ni Aling Marites, na nagbigay inspirasyon kay Ate Linda. Sa kabila ng kanyang pagsisikap, nahirapan siyang labanan ang tukso ng mabilisang pagkain, lalo na kapag abala ang araw sa palengke. Isang hapon, nang makita niya ang kanyang bunsong anak na kumakain ng instant noodles, biglang natigilan si Ate Linda. Naalala niya ang mga salita ni Doctor Reyes at napagtanto na ang kanyang gawi ay hinintay rin ng kanyang mga anak. "Kung hindi ako magbabago, paano ko sila mapoprotektahan?" Tanong niya sa sarili. Ang sandaling iyon ay naging isang paalala na ang kanyang kalusugan ay hindi lamang para sa kanya, kundi para sa kanyang pamilya. Sinimulan niyang magplano ng mas malusog na pagkain, tulad ng gulay at prutas na binibili niya mismo sa palengke. Bagamat mahirap sa simula, napansin niya ang pagbabago, mas magaan ang kanyang katawan, at mas masaya ang kanyang mga anak nang makitang mas malakas siya. Sa kanyang puso, alam ni Ate Linda na ang maliliit na hakbang na ito ay magdadala sa kanya sa mas mahabang buhay. Si Kuya Ben, isang singkwenta anyos na retiradong manggagawa sa pabrika, ay dating kilala sa kanyang kasipagan at tawa na umaalingawngaw sa kanilang baryo. Ngunit pagkatapos ng pagreretiro, naramdaman niya ang isang hindi maipaliwanag na kalungkutan na unti-unting bumalot sa kanyang puso. Sa kanyang mga araw, iniisip niya ang mga nakaraang taon kung kailan puno ng layunin ang kanyang buhay. Ngayon, ang kanyang mga anak ay abala sa kani-kanilang pamilya at ang kanyang asawa ay abala rin sa kanilang maliit na tindahan.
Siguro ganito lang talaga ang pagtanda, sabi niya sa sarili, kahit alam niyang may kulang sa kanyang kaligayahan.
Ang kanyang mga kaibigan ay madalas magbiro na masyado siyang tahimik, ngunit hindi niya maamin na ang kalungkutan ay parang
Anino na laging sumusunod sa kanya. Isang araw, sa isang pagtitipon ng pamilya, napansin ng kanyang kapatid na si Aling Celia ang kanyang katahimikan. "Ben, parang wala ka sa mood," sabi nito. Nahihiya si Kuya Ben, ngunit ibinahagi niya ang kanyang nararamdaman, ang pakiramdam na nawalan siya ng layunin. Sa pagkakataong iyon, naroon ang isang kaibigan ng pamilya, si Doctor Mendez, isang psychiatrist. Sa isang banayad na tono, sinabi ni Doctor Mendez, "Kuya Ben, alam mo bang ang kalusugang mental ay kasing halaga ng pisikal na kalusugan? Sa aking mga pasyente, nakita ko kung paano ang hindi pinapansin na kalungkutan ay nagdudulot ng stress, mataas na presyon, at mahinang resistensya. May pasyente akong katulad mo, retirado rin, pero nang muli siyang nakahanap ng layunin, parang nabuhay muli ang kanyang sigla." Dagdag pa ng doktor, ang kalungkutan ay hindi dapat ikahiya. Ito'y senyales na kailangan mong alagaan ang iyong puso at isip. Ang mga salitang ito ay tumimo kay Kuya Ben, ngunit natakot siya sa ideya ng pagbabago. Sinubukan ni Kuya Ben na sumali sa isang grupo ng mga senior citizens sa kanilang barangay, umaasang makakahanap ng bagong gawain. Ngunit nahirapan siyang magbukas tungkol sa kanyang nararamdaman. Isang araw, nakipag-usap siya sa isang kaibigan, si Mang Rico, na nagbahagi ng sariling karanasan. "Noong nawala ang asawa ko, akala ko wala nang saysay ang buhay. Pero nang nagsimula akong magturo ng carpentry sa mga bata sa baryo, nabuhay ulit ang puso ko," sabi ni Mang Rico. Ang kwentong ito ay nagbigay ng inspirasyon kay Kuya Ben. Sinubukan niya ulit na makisalamuha at sa isang aktibidad sa komunidad, natuklasan niya ang kagalakan ng pagtulong sa iba. Tinuruan niya ang mga bata ng simpleng paggawa ng laruan mula sa kahoy at sa bawat ngiti ng mga bata, parang unti-unting nawawala ang bigat sa kanyang dibdib. Isang araw, habang tinuturuan niya ang mga bata, biglang naramdaman ni Kuya Ben ang isang kakaibang saya na matagal niya nang hindi nararamdaman. Napagtanto niya na ang kanyang kalungkutan ay hindi lamang tungkol sa kanya, kundi tungkol rin sa mga hinintay niya, ang kanyang pamilya at komunidad na umaasa sa kanyang karanasan. Kung hindi ko inalagaan ang aking kalusugang mental, paano ko maipapakita sa mga bata na kaya nilang magpatuloy kahit mahirap ang buhay? Tanong niya sa sarili. Ang sandaling iyon ay naging isang maliit na tagumpay, isang paalala na ang kanyang buhay ay may saysay pa rin. Sinimulan niyang maglaan ng oras para sa mga aktibidad sa komunidad at sa bawat araw, mas naging magaan ang kanyang pakiramdam. Sa kanyang paglalakbay, naalala ni Kuya Ben ang mga kwento ni na Aling Rosa, Mang Tony at Ate Linda na hinintay niya sa mga pagtitipon ng senior citizens. Ang kanilang mga karanasan, ang pagharap sa stress, kakulangan ng tulog at hindi tamang pagkain, ay nagbigay sa kanya ng inspirasyon na alagaan ang kanyang sarili.
Sa huling araw ng isang community event, nakatayo si Kuya Ben sa harap ng mga kaibigan at pamilya at sa unang pagkakataon, ibinahagi niya ang kanyang kwento. "Alam mo, akala ko ang pagtanda ay tungkol sa pagpapahinga, pero nalaman ko na ang tunay na buhay ay ang paghahanap ng dahilan para magpatuloy," sabi niya, puno ng pag-asa. Ang kanyang mga salita ay tumimo sa puso ng mga nakikinig at sa sandaling iyon, naramdaman niya na ang kanyang buhay ay hindi lamang para sa kanya, kundi para sa lahat ng hinintay niya. Ang kanyang kalungkutan ay naging isang liwanag ng pag-asa, isang paalala na ang bawat araw ay isang pagkakataon upang magbigay at magmahal. Sa mga kwento ni Aling Rosa, Mang Tony, Ate Linda at Kuya Ben, napagtanto natin na ang buhay ay hindi lamang tungkol sa haba, kundi sa kalidad. Ang stress, kakulangan ng tulog, hindi tamang pagkain, at kalungkutan ay mga tahimik na kaaway, ngunit sa bawat maliit na hakbang tungo sa pagbabago, posible ang mas mahaba at mas makabuluhang buhay. Ang kanilang mga karanasan ay isang paalala na ang kalusugan ay hindi lamang para sa atin, kundi para sa mga hinintay natin, ang mga mahal natin sa buhay. Sa bawat ngiti, sa bawat bagong araw, may pag-asa na naghihintay, isang pangako na kahit anong edad, kaya nating muling simulan.